Ayan na. Ito, okay na to. Ito, nakalagay na yung ating water faucet. Tsaka yung lavatory. Yun. Sabaw ng ay, tinola. Bartolome, oh. Tinola ang ulam natin. Tamang-tama sa tagulan, mga boss. Ayan mga boss. May tubig pa rin sa kalsada dito sa San Gabriel Project. Ayan, ah. Ayan, good morning, good morning. Kahit na baha, umuulan, tuloy pa rin ang trabaho natin para matapos na yung project natin dito. Dito sa San Gabriel, kay Nanay Mosa, mga boss. Ayan, dito may tubig na rin. Ito mga boss, pinalinis ko na kay Bartolome para matalisan natin tong ano, yung dirty kitchen.
Tulog eh.
Tsaka andito pala si Boss Julius.
Boss.
Good morning, Boss Julius.
Oh, good morning.
Kasama niya kanyang ano, sidekick kaya na. <laughs> Ito mga boss, yung ating sliding screen door. Pinalalagay na natin kay Boss Julius para ano na, kompleto na.
Ubos lamok, boss.
Kompleto na to na, Boss Julius.
Ito na.
Sliding. Ito ah, kulay white. Ayan, malinis na. Okay na po to. Ayan oh. Malinis. Walang ano, walang tigyawat yung ating wall na. <laughs>
Walang bayad kasalanan eh, boss.
Ayan. Gawa ni Robin Gold. Ayan, Robin Gold. Malinis. Ayan mga boss. Halos ganyan po yung gawa natin. Pag ginawa ka mong ganyan, walang ano, walang tigyawat, sabi ni...
Walang galbo.
<laughs> Walang ano, balutong. Tapos yung mga CO, pwede na natin ilagay yan. Tsaka yung mga split, pwede natin i-fix yan. Ito, okay na to. Ito nga ating mga ano, mga takip ng hanging cabinet mga boss.
Tapos meron pa siyang ano dito, cove light na T5, yan o, may abang siyang wire. Ganda, ganda na. Ganda na yung ating kitchen. Yan na lang pong sa ilalim. Pinipinturahan pa ni Robin Gold. Yung sa ilalim.
Station yan ta?
Ito yan kayo.
Ali boss, may silya akin.
May silyame. Ayan. Ito. Ano lang yung kanyang faucet. Yung sink. Tapos yung aircon. Yung CR. Ito yung kanyang pinaka division niya dito. Shower and enclosure. Fix lang po yan. Yung design natin dito. Tapos ito, pwede na natin i-final yan. Pagka natapos na to, tsaka yung water closet. Tapos pupubutas tayo dito para sa kanyang faucet. Ito. Para tapos na, matapos na. Ayan, may ilaw na mga boss. Ito, palilinis ko rin ito mamaya. Okay na rin to. Itong master bedroom. Okay na. Drawer. Yan, may lock. Ayan. Okay. Ayan. Kanyang hanger, Nanay Mosa. Tibay. Center light. And tricolor.
Blocks ko, sir.
Ha?
Blocks ko. Okay. Yan ko naman yan. Basta kayo. Pawalas.
Na?
Ano pa yung customer mo?
Ayan, merienda. Merienda tayo. Pandesal ah.
Ah.
Ah, nagluto pa si Bartolome ah. Bartolome, anong merienda natin?
Malunggay.
Baka, boss, baka.
Ah, saan? Layo mo dito. <laughs>
Napapakit.
Mapali yata.
Pare, ay, ate, patolder.
Ayun, baka na, baka. <laughs>
Sebo na. Boss Julius, sebo ya, boss.
Masebo yun.
Ah, baka.
Ya, kuya, may presyo kanini.
Ah, merienda tama, merienda. Mga boss, merienda tayo. Alas 10, yan ah. Ba, Julius, mana ka? Muna na ka.
4 media. Ito pa kalamansi.
May kalamansi pa oh. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa ah, sa libreng merienda.
Buko tayo pa yung sebo.
Baka.
Ako. Yung kalamansi yan. Na? Yung kalamansi. Timplan mo eh.
Yan mga boss, mayroong siyang glass. Pinaka, ano niya, pinaka gitna. Tapos aluminum na white. Tapos yan, pwede natin i-final yung ating water closet pagkatapos ni Boss Julius dito.
Silicon.
Ito Boss Julius, okay na to? Okay na?
Okay na yan, boss.
Ayan ha. Magahan lang. Magahan lang yung pag-atak. <laughs> Pag-ila, pagbukas at saka pag
Kaya-kaya ni Mami.
sara. Kaya-kaya niya mo sa to, ano, Jo? Boss Julius?
Kaya-kaya yan, boss.
Oo.
Pakayampas sa atin.
Ganda. Ganda ng bahay ni Nanay Mosa.
Worth of 500 pesos lang yan.
<laughs> Sana, sana all. Ayan yung mga ano, yung mga glass na sa CR. Kinakat na nila. Tapos dito, ito yung dati nilang ano, aluminum door. Dito ko pinalagay. Dati po yan. Pinarepair ko lang kay Boss Julius yung dating nakalagay doon. Ayan ah. Sayang naman kung hindi natin lalagay. Ito.
Ah, pero anong pinaka-problema mo ngayon ito, yung nag-aaral ba?
Sila lang. Sila lang mga boss. Yung lalagay nila. Tapos silicone. Okay na yon.
Okay. Sa Palawan sila? Saan sa Palawan ba?
So ayan mga boss. Okay na, nakapix na. Yan. Tapos pwede na natin install yung mga ano niya, faucet, shower. Pinatutuloy na natin yung kanyang ano, yung kanyang silicone. Ito, pwede natin i-fix yan. Tapos bubutasin natin dito para sa kanyang ano, faucet. Para ma-final na rin ito, tsaka yung kanyang water faucet. Ito yung pambutas natin. Ayan o, butas natin mga boss. Para ma-install na lahat dito sa CR yung kanyang accessories. Ay, para magamit na nila.
Gastos nila lang.
Ay, tanghali na mga boss. Kain na tayo. Ayun, anong ulam natin? Luto ni Madam Dina. Ayun. Sabaw ng ay, tinola, Bartolome, oh.
Tinola, tinola.
Tinola ang ulam natin. Tamang-tama sa tagulan, mga boss. Tinola. Tapos meron pa tayo sa akin. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa, sa libreng tanghalian. Mas mainit na kanin. Tsaka may inom tayo sili, ano? Sili.
Hindi may kalamansi.
Ayan ang una ng tinola ni Madam Dina.
Ito yung patol dito.
Tara, Bart. Kanina.
Ayun na.
Tapos lagyan natin ng kalamansi yung sausawan natin, ha.
Sir, ka magamit. Kita ka.
<laughs> Wala na si na Boss Julius mga boss. Umuwi na. Hindi na sila kumain dito. May lakad pa daw sila. Pero tapos na yung kanilang ano, yung kanilang ginawa rito. Ayan, pinamamasilya ko na yung ano, yung mga flush door natin para matapos na rin. Ayan na. Ito, okay na to. Ayan, pinalinis ko na kay Bartolome yung mga tiles mga boss. Para maganda na. CR. Ito, nakalagay na yung ating water closet. Tsaka yung lavatory. Ano lang po yan, yung supply ng tubig na sa likod. Baka next day na lang natin ilinya yung kanyang water line. Tapos, faucet. Ito yung soap holder, tissue holder. Bidet. Okay na. Tapos, ito na yung sabitan ng ano, tuwalya. Tapos, nagpagawa ako ng ano kay Boss Julius, mirror dito, salamin. Tsaka ito, sabitan nung ano, nung mga damit pag naliligo ka. Yan. Okay na. Dito, nagpagawa rin ako ng ano dito kay Boss Julius, salamin dito. Lalagay natin. Siguro baka next week, dung yung matatapos. At tayo na lang maglalagay pagka nagawa na ni Boss Julius, mga boss. Ito, yung aircon. Yung aircon siguro ma-testing natin ngayon tong aircon. Ilalagay ko yung kanyang ano, itong kanyang outlet. Ayan. Para matesting natin yung aircon mamaya. Ayan, okay na to. Malinis na pati yung tiles mga boss. Malinis na.
Ayan, mga grills na lang po yung kulang dito. Siguro next week pwede natin ilagay yung mga grills. Ayan o. Pero pa pipintura ko muna yung mga grills bago natin ilagay. Meron din dito. Saka yun, yung mga doon. Si Bartolome siguro magpipintura na, Bart.
Oo, boss.
Ay, malamig na mga boss. Ayan. Okay na yung aircon. Tapos lagyan na natin siya ng ano dito. Siguro foam na ang lalagay natin. Lamig. Ah, malinis na yung master bedroom. Tapos yun, doon sa ano, doon sa labas. Yung isang aircon. Tapos yun na lang ilaw niya dito, yung pinaka dim light niya. Hindi pa natin nailagay. Saka yung TV. Okay. Tayo muna natin mga boss. Ayos. Ayan, CR. Water supply na lang po yung kulang dito. Ayan, saka yung shower.
Kaya naman yung oras kanta, alas 5 ako, Domingo.
Na?
Alas 5.
Ali, okay. Alas 6. Alas 6.
Apit yan doon sa
Okay yan mga boss. Yung update natin dito sa San Gabriel Project. Ayan. Dream house ni Nanay Mosa. Tapos yung mga tropa natin, yan. Sabado ngayon, payday. Yan. So, ayan. Ito lang po yung vlog natin mga boss. Yan, kita-kits na lang po tayo sa next video. Yan, kahit na baa, tuloy pa rin ang trabaho na. <laughs> Walang kamatay ba mga boss. Okay. God bless po. Ingat.